Umorder na ang aking asawa ng chicken. Chicken naman. Kanina, ang oras ay 11:46 ng gabi. Yan. So, kakain kami ng chicken. Honey, ayos mo na. Kakain na tayo. Yan. Uy, dami ah. Ano to? Fries siguro to. Ang dami rin pala, ano? Lagyan naman, ayusin mo na to. Ikaw na mag-ayos. Ano yung spaghetti? Merong spaghetti, fries, at chicken. At yung soft drinks, pinapalamig ko na. Yan ang kuha namin. Dinner na. Late dinner kasi kasi ay, snack na pala to kasi kumain na kami kanina ng pizza eh.
Midnight. Midnight snack.
Ang ganda rito, ano? Ang ganda rito, ano, online lahat, no?
Mm.
Saka napakabilis mag-deliver. Ayan. Oh, midnight snack, fries. Minsan-minsan lang na may ganito.
Bukas.
Bukas pang kami muna. Tipid-tipid muna. <laughs>
<laughs>
Ayan. Hindi, kung ano naman lutong bahay na kasi bihira lang kami mag ng ganito. Hindi rin naman kasi healthy kung laging ganito. At hindi rin healthy sa bulsa. Kung panay order.
Mabutas ang bulsa.
So, kakain muna kami. Bukas uli, kita tayo. May free breakfast naman dito sa hotel. Ayan. Kasama sa binayad namin yun. So, kakain na kami. Paalam. See you tomorrow morning. Good morning, good morning mga kagala. So, breakfast na. 8:39 ng umaga. Si Asher, oh. So, may free breakfast. Ay, si Mrs. kumukuha. Marami din, maraming klase ng mga pagkain. So, ito ang kinuha ko. Ayan ang kinuha ko. May bread, ay, parata, patatas, beef loaf, chicken loaf, tapos may beans. Marami pa, may mga bread din na tinapay. Tapos may kape. Marami din. Smoked fish o tinapa. Ayun. Mamaya magkakape tayo. Ayun o. Ayan, so kumuha din tayo ng itlog. Sunny side up. Ayan. Ayan, kumuha siya ng France.
Yeah.
Ano yung
Hmm? Tubig nandun yata sa dulo yung mga baso, mahal. Yung drinks. Ay, nandun, oo. Kaya natin si Loisa para sabay-sabay kumain. Sarap din ang pagkain eh. Ang ganda rin yung ganito paminsan-minsan. So, mamaya uli guys. Kakain muna kami tapos mag-swimming uli. So, kumuha ko uli. Ito naman ang kinuha ko. Gulay naman. Ayan. Nagpaluto ko rin ng sunny side up. Si Eloisa naman, scramble.
Omelette.
Omelette. <laughs> Omelette.
Yeah.
Scramble na rin yun. So, kain tayo ulit ng vegetable na, vegetable salad. Ayan. Kumuha ulit ako. Healthy food. Sana ganito everyday. Si healthy oh. Diet siya. Oh. Si Asher oh. Oh, 8:54.
Kaya pang kumain na ako.
Wala pa sa kanya. Kasi dumedi eh. So, mga kagala, kakain muna ulit ako. At mamaya magkakape naman tayo. Dessert naman tayo guys. Ayan, fruit salad. Iba-iba. Asher. Ay, yung sabi ko, no, ganyan ang mga pagkain, pan-diet, pero pang tatlong balikan. <laughs> So, unlimited naman dito. Hanggat kumain ka, hanggat mabusog ka, buffet siya. So, kain tayo. Ayan mga gala yung drinks nila. Oh. May lemon water, water, tapos may mga juice. Orange juice. Ayan oh. Ayan, ito ang kanilang pagkain. Breakfast. Ayan, may vegetable. Ayan ang mga vegetable oh. Ito masarap to. Ito. May mga Greek salad. May parata. Ayan. Ayan oh. Then, ito. Breakfast nila. Ayan. Talagang, ayan. Tapos ito naman ang bread nila. Ayan. Mga French bread. May Arabic bread. Ayan.
Tapos may coffee rin, may tea. Mamaya mag-coffee tayo. Meron din siya ah. Ito chai. May chai din sila oh. Ito naman ang kanilang dessert. Ayan. Ano, may dessert pala ah. Ito oh. Siyempre kukuha tayo. Kukuha tayo ng dessert. Ito. Ayan. Yung honey ko, oh, kumuha, umorder ulit ng omelette. <laughs> Nagustuhan niya. Uy. Ah, ganda. Pahiwa-hiwa pa ng ano. <laughs> Pero ang sarap ano. Ang sarap. Sabi ko scramble. Sabi niya omelette. Oh, totoo omelette. Parehas na rin yun.
Meron kasi
May vegetable. Wow, vegetable. <laughs> Diet oh. Walang rice yan. Ngayon lang. <laughs> For the first time. Hindi nag-rice. Eh, ito naman siya. Ayaw pa kumain. Ayaw pa kumain. So guys, mamaya ulit. Swimming kami pagkatapos kumain. Kakain muna ulit ako ng dessert. Magkakape tayo. Cappuccino. Yan. Yan ang cappuccino. Sakto-sakto. Okay na. So, inom na tayo. Last na to, kape. Yeah. Pampagising. Mamaya swimming na. Swimming kami uli. Ayan. So, 10:21 ng umaga. So, alas 12 ng tanghali ang check-out namin.
21 na.
Oh. Up. Ayan si Asher. Swimming time! Ayan mga kagala. Ayan, so swimming kami. Mga 10:30. Kukunti lang.
Hi, Nadi. How are you? Good morning.
Ay,
I say hi. Dush, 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 dush. Dush, dush. Shower, shower, shower. Dush.
Konti lang, nakatanggal lang parang one, two, three. One, two, three. Woo! Happy, happy.
Close?
Yeah, it's okay. One, only one. Thank you.
Down.
Fă bruta, fă bruta.
M-au învățat să not mâine să le dau așa.
Da, da, da. Așa. Dacă nu poți, fă bruta. Face buta? Gata. Mai încoace, mai la soare. Mai la soare pe aici.
Hai să pun acolo.
Hai pe la
Hindi tayo pwede, diretso ko lang yan. Hindi tayo doon, tayo doon. Sarap ng araw. Ang ganda ng katawan ng lalaki. Jump. One, two, jump! Woo! Galing ah! One, two, three. Jump, jump.
La umbrelă e apă.
E bună, e bună și asta. Uite pe mă. O vezi?
Da.
O vezi?
Am văzut-o și de aici. Când notam acolo, am luat din greșeală o gură de apă.
Și acolo? Și acolo era? De asta e așa mică apa în bazin.
Da.
Vrei să facem concurs? Suntem
Dar dă-ți din picioare, dă-ți din picioare. Dă din brațe cum am învățat oamenii ăștia și dă așa din brațe, dă din picioare liniștesc. Dă-ți liniștesc din picioare. Ca să te țină așa. Nu te flecte. Nu te flecte, așa.
Hai picat. Acum
Știi când
May tao.
Singura
Am vândut o pasăre acolo.
Vrei să bea apă, nu?
Uite un avion.
Mai avem de stat în Vaine o săptămână.
Da? Moartă. Am 2 zile aici.
Oh, mai avem de stat încă 9 zile. Mai stăm 5 zile acolo.
1, 2, 3, 4,
Nu 9, 10 zile mai avem. 10.
9.
10.
10 zile.
Mai stăm
Au de vorbă buză în buză, lasă pupat-o. <laughs> Tu îmi povestești poezia, nu? Nu. Mai ieșim și noi?
Nu, eu vreau să stau.
Hai mă, să mai ieșim la mama.
1, 2.
Oh,
Un meduz și o meduză au de vorbă Hai.
Să mai notăm?
Hai și ieși la mama.
Da.
Notăm până acolo și ieșim. Hai mă să mai ieșim puțin, mă. Hai mă, Bă, da, mă, ba da, mă, ba da, ba da.
Ba nu.
Hai.
Yaw yan.
Eu zic da.
Tatayo yan.
Da, bravo, hai.
Ay, <laughs> hindi ko na baka kabahan ka pa. Pagka mga four times na ka pala anak na kita, baka marunong na marunong ka.
Oo.
Dito, dito, hindi ko nakikita.
Haide, haide!
Eh, wala. Okay na yun.
Tara na muna.
Okay na.
Baka madami na nga yung tubig.
So, mga kagala, hanggang dito na lang ang aming video. So, tapos na mag-swimming si Asher. Paalam. So, mag-ingat kayo palagi. Bye-bye.